So sa ako ang problema nga ka-idol, pwede na ako na himuon kanang pagpangita og lain, dali ra kayo, no? Pero lagi sa panahon nga sa pagkakaron, para sa ako dili pa gyud pwede. So naay proseso, naay process ana nga maabot ra ta sa punto nga inana panahon nga itugot gyud sa kahigayunan. So magdepende lang sa ug ang kay tasaan na gyud magbuot. Wala tay mahimo, mga ka-idol. So sa pagkakaron nga sa mga problema nga giatubang nako, dili gyud lalim. So ang ako lang gihimo ani nga naa pa ko sa healing process, mga ka-idol. So time will come na maka-recover pud ta. So there is a problem, there is a solution. So inana ra, mga ka-idol. Kapit lang, kapit lang, salig lang tas taas. Ginoo ray nahibalo sa tanan, mga ka-idol. It is normal, mga ka-idol, nga naa tay problema sa atong kinabuhi, pero dili sa ingon nga kung naa tay problema mo surrender lang sa gyapon dayon ta. Don't give up. So diyan nato makita ug unsa gud ta ka strong ug unsa gyud ang atong pagsalig diha sa Ginoo. So ila man na, ila po ng kalipay, mga ka-idol, wala tay mahimo na ila po ng kalipay. So ang ako karon nga akong tagaan og importansya nga akong kaugalingon. Nga sa dugay ng panahon nga wala na ko tagay importansya akong kaugalingon tungod sa gihatag na nako, gisalig na nako sa akong mga kauban nila sa akong pamilya. So karon ako na feel, mga ka-idol, nga dili gyud ay lalim. Noon dili man pud ingon nga ako ra po'y ningon ani, pero lagi ato na lang yung dawaton ang kamatuoran, mga ka-idol, kay dili man gud nato hawak ang una-una sa tao, mga ka-idol. So ganyan talaga ang buhay. So dili na to masukod, dili na to madeterminuhan ug unsay posible nga mahitabo sa unahan. Ang ato lang ani nga maningkamot lang ta nga dili ta makasala sa atong isigkatawo, nga wala tay mayatakan nga masakitan nga tao, ilabi na sa adunay mga pamilya. Pwede na to nahimon, nganong dili gud nahimo gani nila, mahimo pud sa nato na. Pero dili lang ko gusto nga moabot ta sa punto nga inana, kay dili lalim gyud pud ang akong gibati nga mabungkag ang imong pamilya tungod lang pud anang inana nga sa mubong kalipay ba nga Short time nga kalipay. So dili ta magpadaog. So it is normal. So mura na akong ika-advise mga ka-idol. So bisan pa man sa unsa nga mga problema nga unod sa atong kinabuhi, laban lang. Ganyan naman talaga ang buhay. Okay, it is okay. But for me, I will not give up. This is the big, big challenge for me to achieve my goal. Labi na karon nga ang akong mga anak nga nagkinahanglan og suporta sa ako. Ano na silang hayaan, tagaan na ko sila kagawasan. Kalipay man na nila. So, fight lang, fight lang. Murag murag ito akong ikahatag og mensahe niyo, mga ka-idol. Pasensya na mga ka-idol. Laban lang. Salamat.